Ayan po, luto na po yung pansit po ni Tito Niño. Ayan po, meron po kaming merienda. Puto at saka kutsinta. Si Tito po Niño pala ang magluluto po ng pansit po. At gawa po ng si Tita Iday po ay magpapadasal po sa kanyang bahay. At para po ay...
Mama, birthday ko na, ma?
Ha?
Birthday ko na.
Ay, hindi pa anak. Padasal po ni Tita Iday. Tinatanong po ni Ken Ken kung birthday niya pa, birthday niya na daw. Ayan po, katulong po ko po si Tita Ago magayat-gayat ng mga gulay-gulay. Si Tito Niño po ang magluluto at masarap pong magluto si Tito Niño. Ito po ay dadalhin na po namin kana Tita, sa bahay po ni Tita Iday pag naluto na. Bago daw po siya ay lilipat sa kanyang bahay ay padadasalan daw po muna niya. May pintuan na ba yun?
Ewan ko lang ngayon.
Ayan po, bibigyan ko pa si mama ng tubig.
Ay, salamat. Ito hindi si Tita Ago. Salamat.
Sa akin ba to?
Halika, Tita ah.
Salamat.
Di ba, mama, di ba pag may birthday may pansit, di ba?
Opo. Kailan ba yung birthday mo?
23.
Oh, 23.
October 23.
Ay, ilang taon ka na?
Ilan taon ka na?
23.
Ha? 23 ka na?
<laughs>
Tanda mo na.
Pag 23 ang ano, birthday ko, 23 ang ano, ang birthday ko.
Edad. Ha? Ayan po, nag-umpisa na po dito ninyong magluto ng ating pansit. At ako po ang nagbibideo sa kanya. Siya po ay nagisa na po ng bawang at saka sibuyas. Masarap yan, Tito Niño, ah. Masarap yan, ah. Ayan po, at igigisa na rin po niya yung carrot.
Kaya po, ginisa na rin po niya yung repolyo at saka beans.
Konti lang to.
Konting gisa lang po yan.
Konting painit lang yan kasi lulutuin na kaagad yan ng pansit.
Oo.
Pwede lang hanguin. Ganyan lang. Mapapainit na lang siyang kaunti.
Ayan po, igigisa naman po ni Tito Niño yung ating manok, ating pangsahog. Ay pong gulay ay tinabi niya po muna. Pag ako'y nagpapansit, diretsuhan na yan. Pag ako'y nagpapansit, diretsuhan na.
Kaya parang di masarap.
Uy, masarap ah. Grabe ka. <laughs> Masarap ah. <laughs> Sinama na po namin yung ano, mga buto po ng manok. At dagdag sarap din yan. Ayan po, luto na po yung pansit po ni Tito Niño. Mamaya ay kukunin na po ni Tita Iday dito. Kami po ay 2:00 na po pupunta doon. Ayan po, kami po ay aalis at kami po ay makikimerienda po kayo sa bahay po ni Tita Iday. Gawa po ng magpapadasal po siya bago po siya lilipat sa kanyang bahay. Ayan po, dinaanan na po namin sina Tita Nini. Ayan po, at dinaanan na rin po namin si James.
Chat mo si ano ha? Chat mo si Miko ha?
Oo. At isasama na daw po namin. Si Miko naman po ay mamaya pang labas. Ayan po, nakalabas na po si James. Ang laki ng mga bahay dito, no?
Si Joanna, pag may ginagawa sa niyan,
Eh, magtatagal mapupuno na ng mga bahay ito ng mga malalaki.
gusto niyang may tulog para makatulog. Tulog ba? Tulog. Ata! Sunggo! Oo. Ah. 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 Diyan kami bumili ng tindahan.
Ayan po, nandito na po kami.
Bye-bye! Papasok kami. Banggain si Kim Kim! Banggain!
Hop.
Ay, may pumasok doon na ayaw pumasok na tata eh.
Nanghalongkat agad?
Maano nito ha? May nagdala kang ganito isa?
Ayan po ang bahay ni Tita Iday. Wow, ang ganda na.
Masanggi nito ay ha? Ito naman to. Ano na pwedeng nagpanin?
Walang upuan.
Ha? May ng altar? Uy, may ng tiraan.
Uy, huwag mo yan.
<laughs> Ang laki ng CR niya.
Ha?
Ito ang CR, uy.
Ah, baga.
Ano na yun? Sila.
Ayan po, hintayin po muna natin sina Tita Iday at sinundo din po
Ni Tita Iday? Ha? Di yan ni Tita Iday?
Oh, di na ako tumae.
si Nanay.
Kami.
Ayan po, i-unbox na ni Tita Ago yung kanyang lamesa. <laughs>
Makikialam na kami dito.
Ito kay pwede na isuyan ni Sinay? Yan? Kanson? Alas na puti.
Ayan po, meron po kaming merienda, puto at saka kuntsinta.
Dito, antay dito.
Nasa niyo lang tayo tukod. Dito lang tukod, baka
Kulay violet.
Pagkain to.
Ayan po yung pansit. At meron din po ditong palitaw.
Target lock.
Ayan po, dito na po yung magdadasal. Taga doon din po doon sa amin. Mamaya po ay dito na din po matutulog si Tita Iday. Ayan po, nandito na rin si Nanay.
Isasalin ba dito? Yung pansit, sasalin mo to? Yung kandila lang dito ay sa may bigas. Sa ano? Sa mga sa bigas, sa ito ah. Bigas. Wala naman dito sa bigas. Ito na yung lagyan pansit. Talaga ba mo na ganito to? Huwag na akong magsapin, Nay. Hindi na talaga ng sapin.
Yeah. Hindi na.
Dito lang kaya natin. Nasaan ba yun?
Baka po kayo ay magtaka at hindi pa po tapos yung bahay po ng ate ni Bal.
Yung
Pero dito na po matutulog po yung mama niya.
Ayan, nandyan.
Kaya po siya ay magpapadasal po ngayon.
Kunin ko muna yung ano, holy water. Safety na ako.
Ito naman po ay inuunti-unti lang po ng ate ni Bal. Pag may budget, ay magpapadala siya sa mama niya. At yun po at papagawa po ng bahay ng mama niya. Dito naman po ipapagawa ni mama po ni Bal itong terrace.
Ang ginagawa niyang dalawa dyan? Ken!
Yan may kontrata na? Kontrata na sa isla?
Ano yan?
Stantin pa mga na rin, kalakuta rin.
Ano yan?
Buya rin, ito babalik.
Diamonds din yan.
Babalik yung Candelaria. Sana kamag-anak.
Ingaruan mo katawan na kaluluwa ng amin.
Isang kami pangangaroan Jesus ko sila pangawan mo pangangaroan. Sikay manpasimalaan mi, salvi, sikay manpipanawan mi kinalakwan, tao la Virgen Inmaculada Concepción de Dios, Señora de la Virgen María, Madre de Dios, Señora nuestra concebida sin mancha de pecado, original en el primer instante de su ser, natural por siempre. Ama sa amin Jesus. Ave Maria Purísima.
Sin pecado
Ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay.
Umalis na kayo.
Ave
Kaya kaligtasan mo sa araw-araw.
Ako, ako, ako. Kamo.
Kaligtasan mo sa araw-araw. Gagawin natin ito kasi para hindi tayo balaan yung mga espiritu na intaboy natin.
Ayan sila mo. Anuhin mo sila.
Pasok ka dyan. Yun, halika. Ang gabay mo at kaligtasan mo sa araw.
Oh, wala siyang piso nila. Bigyan mo siyang piso.
Kain natin.
Ah, mayroon na siya? Hindi, sa kalakuyo. Ayan po, tayo po ay magmemeryenda na.
Kwatro ba?
Kwatro?
Wala eh.
Ano ang timaring kwatro ka na, oh?
Na, or?
Ay, napansin. Mamaya na kumuha muna.
Wala eh.
Sino pansin?
Kain ka na pansit.
Tama Merienda na tayo.
May cheese na yan. Ito ang
Tama na yan. Kain na tayo.
Palit-palit. Ito na nga, binibigay na nga niyang may lingan ng...
Kain na sila, kain na sila. Punta ka na doon, punta ka na.
Ano kutsara?
Pansit.
Pansit.
Oh.
Ito kanin.
Ay, kain na tayo.
Manini.
Ang lagay ko dyan. Sila ka Jima, oh.
Ayoko na.
Ayan po, kami po ay...
Sarap, di ba, Jane?
Ang sino po ang palitaw?
Kami na lang po ang natira. Ha?
Pili.
Si nanay ang nagluto ng palitaw. Favorite ni Joanna at ang pansit ah.
O, dyan na, sobrang niya ng anak ko, pansit, ah.
Ikat ko na yung bisita namin.
Huwag ko na doon iba na rin, pwede kakalugana.
Wala ka pang ilaw, Teng.
Ay, kakalugana pwede.
Mga kanya tamo si Iban bilang.
Bilang
Binati ko na yung hero, oh. Ako ay masuportuhan ng tao.